Kung nag-double entry yan. Ano ba ako?
Hello mga mamis, lumabas na nga kami ng kwarto ni Kyle dito at iniintay na nga lang talaga namin yung daddy niya. Dito pa nga lang sa bahay ay nag stretching na nga talaga itong si Kyle.
Nya.
Hindi nga namin kasama ngayon yung daddy ni Kyle dahil susunod na nga lang talaga sila.
Hindi.
May mga gagawin pa kasi siya na kailangan niyang tapusin.
La. Papunta.
Punta nga doon, magko-commute na nga lang talaga kami ni Kyle. Paano ba naman kasi first game nga sila Kyle.
Eight.
Pa nga lang daw talaga ay magsisimula na. Kaya naman seven thirty daw dapat ay nandoon na.
Na.
Hindi talaga ako masyadong nakatulog dito.
Na.
Paano ba naman kasi excited na kinakabahan ako.
Ko.
Abay, daig na daig ko pa nga si Kyle kahit hindi ako yung maglalaro, ako yung kinakabahan. Diyos ko po.
Po.
Pinasa na nga lang siya ng daddy niya papunta sa iba.
Ay.
Kasi mamaya eh madumihan pa nga yung socks niya.
Nya.
Crocs nga lang din kasi siya dito at mamaya na nga daw talaga siya magsasapato.
To.
Sakto nga, paghatid sa amin ng daddy ni Kyle, may pahinto nga na ba?
Bas.
Kala ko nga talaga hindi tuloy yung tournament nila Kyle dahil may bagyo at malakas talaga yung bago nga umuwi yung daddy ni Kyle, hinintay na nga muna niya kaming makaalis dito.
Ulan. To.
Tournament nga nila Kyle ngayon, literal na sagupaan sa tag-ulan. Inis na nga din muna ni Kyle yung daddy niya.
Lan.
At maya nga talaga tumitingin si Kyle dyan sa oras.
Nya.
Paano ba naman kasi baka daw mamaya eh ma-default siya.
Siya.
Buti na nga lang talaga at maaga kaming umalis sa bahay.
Ay.
Nag-stop na nga muna yung bus dito sa Kamias kaya naman fifteen minutes pa nga talaga kami dito. Sakto nga seven thirty nga nandito na kami sa Cabanatuan.
Sakto.
Wala kaming dalang payong ni Kyle at malakas yung ulan kaya naman kahit malapit nga lang at pwedeng lakarin papunta sa Jollibee, nag-tricycle na nga lang kami ni Kyle.
Wala. Ay.
Ayaw na nga talagang dumaan ni Kyle dito dahil baka mag-start na nga daw.
Daw.
Pero hindi talaga pwedeng hindi siya kakain dahil hindi nga siya kumain ng almusalan sa bahay.
Ay.
Nag-burger nga lang dito si Kyle tapos ako ay nag-fries at Coke float.
Float.
Tikim nga din sa akin ni Kyle yung bagong burger ng Jollibee dito.
To.
Pagkatapos namin kumain, buti na nga lang talaga at huminto yung ulan.
Lan.
Naglakad nga lang kami ni Kyle dahil malapit nga lang to sa Jollibee. First time nga lang din ni Kyle makakapunta at malalaro dito.
B. To.
Sobrang nakakatuwa nga lang talaga at napakasarap sa puso. Paano ba naman kasi pagkadating na pagkadating nga namin dito, napakadami na nga talagang sumalubong sa amin dito, lalo na nga dito kay Kyle at nagpa-picture.
To.
Marami pa nga to pero hindi ko na talaga na videohan yung iba.
Sure. Mar.
Maraming maraming salamat po sa suporta nyo.
Nyo.
Paparegister nga si Kyle dito kaya nakapila. Pero nung nakita nga daw nila kanina si Kyle, eh ni-register na nga daw nila kaya naman thank you po.
Pera.
Sa isang gilid na nga lang talaga ako dito at hindi ko na nga mahagilap tong si Kyle.
Po. Dahil.
Dahil yung mga nakalaban niya nga dati, eh nandito din. Hinayaan ko na nga muna siya para naman makapaglaro at makapagpainit na nga din dito.
To.
Madami ngang court dito, hindi talaga sila makapaglaro at makapalo.
Lo.
Buti na nga lang maya-maya ay pinapalo na nga din tong sila Kyle. Pero saglit nga lang din dahil pinapunta nga silang lahat dito sa may harap.
Kay. Rap.
Dasal na nga sila dito dahil maya-maya nga lang ay mag-uumpisa na din talaga sila.
La.
First game nga sila Kyle kaya naman tinawag na nga yung pangalan niya at ng kalaban niya.
Nya.
Medyo kinakabahan talaga ako dito, hindi ko lang talaga pinapahalata. Hindi ko malaman kung naiihiba ko or ano.
Ta. No.
First time lang kasi talaga malaro ni Kyle dito at yung mga nakalaban niya nga ay ay first time lang din talaga niyang makalaro at makita.
Ta.
Napili na nga din sila kung saan yung court. Ang pinili nga ng bata dito kay Kyle, tapos kay Kyle nga yung shuttlecock. Pero sa akin, manalo or matalo si Kyle ay sobrang saya ko na nga talaga.
Ka.
Ano ba naman kasi makapaglaro nga lang si Kyle ng badminton sa iba't ibang lugar ay masayang masaya na nga ako.
Ga. Ay. Ko.
Kasi alam ko naman talaga na yun ang gusto ni Kyle.
Kay.
Kaya naman kahit malayo nga at bumabagyo pa yan ay susuportahan pa din namin siya ng daddy niya.
Niya.
Alam nyo ba, madalas nga kapag sumasali ng tournament itong si Kyle ay bigla-bigla na nga lang talagang nagdedesisyon niya.
Yan.
Minsan naman sinasabi niya sa amin at nagpapaalam.
Kasi.
Kasi alam naman daw niya na papayagan namin siya.
Siya.
Pero yung sobrang layo na talaga, hindi namin siya mapayag-payagan.
Lalo.
Lalo na nga ngayon at may pasok na.
Na.
Sabi ko nga sa kanya, sa susunod na lang talaga.
Kapag.
Kapag bakasyon na nga ulit. Dami ko na namang sinasabi, tapos na nga yung laro nila Kyle doon at sinundan ko nga siya, paano ba naman kasi eh hindi pa nga nagpupunas ng pawis.
Ulit. Tap.
Tapos kinuha nga din ako ng upuan dito ni Kyle dahil nakatayo nga ako.
Kako.
Kakatuwa nga lang din si Kyle dito dahil kapag hindi nga namin kasama yung daddy niya, sobrang maalaga yan.
Niya.
Kahit umaalis nga yan, miya't miya pa din talaga niya akong pinupuntahan.
Yan. Hat.
Chinecheck niya nga ako tapos tinatanong niya sa akin kung okay lang ba ako.
Ko.
Hanggang sa pumunta nga ulit sa akin si Kyle at sinabi niya nga sa akin na tapos na nga yung pangalawang laban nila, Diyos ko.
Po.
Nanalo nga daw siya doon, waiting na nga lang daw siya. Yun lang, thanks for watching, bye-bye!